Good morning, good morning guys. Tayo po ay mag-aagahan ngayong umaga. So, tayo na may kakain. Ito po yung aking breakfast. Ang ating dilis. Yeah. Tahong, adobong tahong po ito. Napakasarap po ito kasi pinaprito ko po. So, ayan guys, oh, yung tahong. Napakasarap nito guys. So, saglit lang at ating titikman. Spicy tahong adobo. Wow! Grabe guys. Napakasarap. Grabe guys. Hanggang ngayon lasang-lasa mo ang sarap ng adobong tahong. Pero maganda kombinasyon no yan sa sinangag at saka yung dilis. So talagang masarap. At meron tayong paboritong sukang watwat. Nako! Busog, lusog ko tayo ngayong umaga. Maraming salamat po at magandang umaga. Bye-bye po.